By the way, in-invite ko pala si Eden ha. Actually, parating na siya ngayon.
Oh my God!
Yeah.
Bakit mo in-invite?
Hindi na siya bilang dito sa group natin. Hanggang ngayon ba, wala ka pa rin sasakyan?
But anyway, dahil andito ka na, isasali ka na lang namin. Pero, last na to ha. Mumurahin lang kasi, sana magustuhan mo.
Siyempre naman, Eden.
Sige nga, pakibuksan nga.
Sige nga.
Wow!
Sister July!
Oh, hi! Kumusta? Ayan, kumusta ka na?
Eto, mabuti.
Parang ganda mo na ngayon na, parang blonde na blonde pa yung hair.
Siyempre naman, sis, di ba? Successful na nga tayo eh. At saka, ka ba naman ang pagkapag-asawa ng apam?
Oh, ang pamasawa mo! Wow, congratulations!
Yes, millionaire.
Wow!
Ang ganda ng bahay mo, sis, ha?
Millionaire. Siyempre naman, ako yung CEO ng negosyo namin, kaya ito, naka-afford ako ng malaking bahay.
Pero mas maganda ang bahay ko, sis. Mansion.
Ah, talaga? So, ano, saan na yung asawa mo?
Iniwan ko muna siya dahil alam kong busy-busy siya sa businesses niya, sis. Pwede bang umupo, sis?
Okay, so, sure. So, ano, anong gusto mong drinks? Vodka? Champagne? O ano?
Just bring me a champagne, sister.
Okay. Ah, siya nga pala. Nagpa-park na si Isa daw sa labas. Kaya, paparating na siya.
Well, yung mayaman nating kaibigan.
Yes, mayaman daw siya.
Balita ko, sobrang yaman yun, ah.
Siguro. Okay, just wait.
Hello, hello, how are you?
Oh, ayan na siya. Hi, sis.
Oh, sister!
Hi.
<laughs> Oh!
Kumusta?
I'm good. Kamusta?
You look so gorgeous and fabulous, sister.
Yes.
Oh my gosh, thank you so much.
Any drinks?
Kamusta? Champagne, please.
Champagne. And you are champagne also, right? Okay.
Yes, thank you, sister.
Wait a minute. Hi, girls. Champagne is here.
Wow. Wow.
Wow, thank you, sis.
Thank you.
Yeah.
Salamat. By the way, in-invite ko pala si Eden ha. Actually, parating na siya ngayon.
Oh my God.
Yeah.
Bakit mo in-invite?
Hindi na siya bilang dito sa group natin.
Bakit naman hindi? Eh, kaibigan naman natin siya.
Excuse me. Kaibigan natin siya before. But now, look at us. She does not belong here.
In short, hampas lupa.
Yes.
Well, I don't think so. Girls, tandaan ninyo, magkakaibigan tayo dati. Tayo-tayo ang magkakasama noon. So, hindi naman porket umangat ang buhay natin at we are all successful, I don't think na hindi maganda na bigla na lang natin maitsipwera si Eden.
Yun ang pinili niya eh. Buhay niya yun eh. Kaya, I don't think, but in-invite-invite mo pa siya.
Hi mga sis! I'm so sorry.
Oh, hi!
Na-late ako ah.
Hello!
Ba't naman na-late ka?
Eh, kasi traffic eh. Tsaka nag-jeep lang ako papunta dito. Yung mga tricycle sa amin, punuan din. Alam mo naman, barangay namin, crowded.
Ha? Hanggang ngayon? Nagji-jeep ka pa din? My gosh naman, Eden.
Hanggang ngayon ba, wala ka pa rin sasakyan?
Sis, kasi hindi ko pa afford bumili ng sasakyan. Pinapaaral ko pa yung ibang kapatid eh.
Okay.
Eh, ang mahirap.
Ikaw naman, ba't di mo naman sinabi sa akin para dinaanan na kita?
Okay lang yun, sis. Alam ko namang busy ka. Tsaka pag pumunta ka doon, baka hindi makapasok yung sasakyan mo. Makipot yung daan doon eh.
Eden, ba't hindi ka pa rin umaalis sa dati mong trabaho?
Oo nga.
Tingnan mo kami. Pumunta kami ng abroad, umasinso na. Maganda yung bahay namin. Eh, ikaw, ganyan ka pa rin.
Hanggang sekretarya pa din siya sa kumpanya? Ano ba yan?
Eh kasi takot akong hindi makahanap ng bagong trabaho. Baka hindi ko masuportahan yung pangangailangan ng pamilya kung sakaling mabakante ako.
Alam mo, siguro sa susunod, humindi ka na lang sa invitation kasi you are not belong to us. Tingnan mo naman kami. Tingnan mo yung itsura mo. Alam mo ba, hindi ka bagay sa alta sosyedad ng mga mayayaman.
Huwag natin kalimutan na dating mahirap tayo.
At saka, huwag mong masamain ha. Nakakasira ka ng image namin. Pagkasama mo kami. Kasi, mga mayayaman.
Yes.
Tapos, ikaw,
Paano ka namin ipakilala?
mukhang mahirap.
Ano ba naman kayo? Grabe naman kayo kay Eden. Umangat lang tayo ng konti sa buhay natin. Kung maalipusta naman natin yung kaibigan natin para namang hindi natin siya kakilala.
But anyway, dahil andito ka na, isasali ka na lang namin. Pero, last na to ha. Pag mayamang mayaman ka ng katulad namin, pwede ka nang sumali ulit sa amin.
Of course.
Tama na yan. Umpisa na natin mag-exchange gift.
O siya, sige, mag-exchange gift na tayo.
Oh, sige, sister.
Wait, wait. Siguro, tayo na lang mag-exchange gift. Palitan na lang tayo ng regalo.
Sige.
Kasi, binili ko pa ito sa Paris. Pumunta kasi ako, may business meeting ako last week doon. Kaya, doon ko na lang binili.
Ako naman, binili ko sa New York when I was attending the concert of Beyonce.
Oh. Alright. So, palitan tayo
Sige.
sa kanila. Bahala na sila. Okay. Thank you so much, sis.
Mwah.
Oh, wow. This is mamahalin. Wow. Galing ah.
Wow.
So, you bought this from New York.
New York.
Good.
Wow! Mukhang mamahalin to ah. Parang thousands of dollars to ah.
Siyempre, binili ko yan sa Paris. Alam mo na. So, kayo naman, ano yung mga regalo ninyo sa isa't isa?
Nakakahiya naman kung ibigay ko sa kanya to.
Ba yan?
Ano ba nakakahiya? Ano ba yan? Patingin nga.
Mumurahin lang kasi, sana magustuhan mo.
Siyempre naman, Eden.
Sige nga, pakibuksan nga.
Sige nga.
Wow, I think baso to. Wow! Super nice! Ang cute naman niya.
What? I love it. Mug! Oh my gosh! Mug! And you appreciate that?
And I loved it. Alam mo kung bakit kasi hand-painted siya. <laughs> Bagay na bagay at Christmas. Alam mo na talaga, no? Mahilig talaga akong magkape.
Cheap!
Mug!
No
Pangkape?
effort at all. <laughs>
Yeah,
Thank you, Eden.
Yes naman.
I loved it. At na-appreciate ko.
Thank you.
Mm-hmm. For you. Sana magustuhan mo.
Mukhang papel.
Oh, papel.
Papel!
Yeah, it's a deed of contract na kung saan binibigyan kita ng franchise.
Franchise?
That's my gift for you.
Sis, eh, napakalaki naman ito. Tsaka franchise pa yung binigay mo sa akin.
Eden, you deserved it. Really?
Eh, mug lang naman yung binigay ko sa'yo. Ba't ganito kalaki yung binigay mo sa akin?
It doesn't really matter kung ano yung regalo. Hindi mo ba natatandaan na hindi ko na tinulungan mo ko minsan? During the time na nagkasakit ako, na pareho tayong walang-wala, yung huling pera na tinago mo para ipadala sa mga magulang mo, ibinigay mo para sa akin, para maipagamot ko yung sarili ko.
Franchise. Oh, ang galing naman.
Ang galing mo naman, sister. Binigyan mo pa siya ng franchise.
Utang na loob.
Pero sis, hindi naman ako humihingi ng kapalit dun sa binigay kong tulong sa'yo eh.
Hindi yan kapalit. Galing yan sa puso ko and you deserve that. Wala ako sa kinalalagyan ko, sabi ko nga kung wala ka sa tulong mo.
Salamat ha.
Binigay mo ba yan dahil natutuwa ka or naawa ka sa kanya?
Yeah, sister.
At sa inyo naman dalawa, ngayon ko na-realize kitang-kita ng dalawang mata ko na napakalaki ng pinagbago ninyo.
Oh.
Siguro ito na yung magiging huling Christmas na magkikita-kita pa tayo. At wala akong panahon na makipagkaibigan sa mga taong katulad ninyo. Tara na, Eden.
Whatever.
Magsa tayo.
So what?
Oh, goodness.
Sis, di ba mayaman ka? Pahiram naman ng pera, oh.
Anong pahiram? Di ba mayaman ka din? Tsaka, kala ko ba nakapag-asawa ka ng afam, tsaka sabi mo mas malaking bahay mo sa akin, no?
Oo nga, nakapag-asawa nga ako, pero makikipaghiwalay na sa akin yung apam kasi masyado daw ako magastos.
Eh di wala kang pera.
Oo.
Oh, sis! Alam mo, ikaw nga sanang pauutangan ko eh. Kasi itong bahay ko makukuha na ng bangko.
Dalawa pala.
Pareho tayong...
Oh.
My gosh! I don't...
Eh, by the way, i-enjoy na lang natin. Merry Christmas, sister!
Christmas.